Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay narinig ni Doc Carlos Benitez ang sinabi ni Doktora Annalyn Santos na narinig niya nga na nag-uusap itong si Zoey at ang kanyang mami Moira. At narinig nga dito ni Doktora Annalyn Santos na si Moira ang tumulak nga kay Doc RJ, kung kaya't agad-agad na sinabi nitong si Annalyn dito nga sa kanyang Nanay Lynette at nandoon nga ito nga si Doc RJ, kung kaya't nalaman niya at agad-agad nga siyang nagpa-discharge at sinabi nga niya na pupunta siya ng Apex para kausapin si Moira at si Zoey. Bakit mo kailangan kausapin? Dapat nga sana, Doc RJ, ay si Miss Lynette nang asikasuhin mo at kausapin mo dahil nga nakatakda na ang inyong kasal at huwag mong hihintayin na masira pa ang inyong magandang samahan nitong si Miss Lynette Santos. Baka magising ka isang umaga, Doc Carlos, na wala na sa tabi mo at sa piling mo itong si Miss Lynette Santos dahil sa paglilihim mo ng katotohanan na ikaw nga ang ama nitong si Zoey. At ito na nga siguro ang tamang panahon kung ibubulgar na nga ni Moira ang katotohanan na ikaw nga ang ama nitong si Zoey. At ano kaya ngayon ang gagawin nitong si Miss Lynette Santos dahil nandun siya nakaharap sa mga sasabihin nitong si Moira? Wala na ang kasal, ang tiwala na pilit ngang ibinibigay sa'yo nitong si Miss Lynette Santos ay bigla na lamang mawala. Hindi mo pinakinggan si Doc Lyndon na ipagtapat mo na ang katotohanan hanggat maaga pa nang wala pang maraming makakaalam. Ngayon, huli na ang lahat para magtapat ka dahil mismo nang si Moira ang magbabanggit at magbubulgar ng katotohanan na ikaw ang ama nitong si Zoey. Mas pinili mo pang kampihan or itago ang tunay na pagkatao ng iyong anak na si Zoey at talagang protektahan mo pa kumpara sa pagmamahal at pag-iibigan ninyo ng iyong minamahal na si Miss Lynette Santos. At kung talagang mahal mo siya, hindi ka na sana naglihim pa sa kanya ng katotohanan kung ano ang tunay sa pagkatao nga itong si Zoey na Na kahit na nga nakikita mo na kung papaano apihin ni Zoey dati si Dr. Annalyn Santos, pero nanahimik ka lang. Mas pinili mo na maging masaya ang iyong anak na si Zoey kaysa sa tunay na anak na si Dr. Annalyn Santos. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayong araw dito sa Abot Kamay na Pangarap, na kung saan ay patindi ng patindi ang mga kaganapan at pa-exciting at painit ng painit ang bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!